DXDC Radyoman Report.
Ang paglihok sa Cotabato Fault System ang rason sa pagtayog nga nasinatian sa dakbayan, sigon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology kon PHIVOLCS. Sumala ni Ezra James Fernandez, City Disaster Risk Reduction and Management Office kon CDRRMO Operations Assistant, nakatala og mild ngadto sa moderate nga mga liki sa mga estruktura sa pipila ka mga eskwelahan sa walo ka mga barangays, lakip na dinhi ang Calinan National High School, Saloy National High School ug Doña Asuncion Hizon Elementary School. Nakig-alayo na ang CDRRMO para sa nagpadayong risk assessment sa Barangay Matina Crossing, Barangay Catigan, Barangay Toril Proper, Barangay Mintal, Barangay Baguio Proper, Barangay Calinan Proper, Barangay Cabantian ug Barangay San Antonio ning dakbayan.
Ongoing gyapon nato ang risk assessment and naagi makita na mga ginagmay na minor to moderate cracks sa ato ang mga eskwelahan, and we have already coordinated with this with the different barangays na naapektuhan para ma-check gyud pod ang structure sa ato ang mga buildings.
Samtang tulo ka mga balay ang adunay moderate ngadto sa major cracks, walo ka balay ang adunay minor cracks sa Purok Gis, Barangay Sirib, Calinan ning syudad. Kasama mo sa balita, RadyoMaN Aimee Guinita, Tatak RMN.
RMN News. Diretso Balitang Metro Davao.